Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila nagbunga na ang pinaghirapan ni Kapuso star Bea Alonzo na bumili ng sariling apartment sa bansang Espanya. Dahil matapos ang pag-i-invest niya sa real estate doon sa halagang 500,000 euros o katumbas ng 30 na milyong piso, ay isa na siyang ganap na residente ng naturang bansa. Ayon sa panayam, nagbakasyon sa naturang bansa si Bea upang makuha niya ang kanyang golden visa. At nakuha niya ito dahil sa Residency by Investment o RBI program para sa mga dayuhang nagnanais na maging residente, basta't may investment na hindi bababa sa 500K euros. Sa kanyang vlog ay naibahagi ni Bea na nadala na niya sa naturang apartment sa Spain ang kanyang ina. Ang new build apartment ni Bea na matatagpuan sa Madrid ay disenyo ng isang kilalang Spanish architect na si Tristan Domecq. Bumaha naman ang pagbati mula sa mga netizen ang panibagong milestone sa buhay ni Bea dahil deserve na deserve daw niya ito. Anong masasabi mo sa balitang ito?